Decided ka na bang magnegosyo at di mo alam kung anong ibibuild mo? Ang video ito ay para sa iyo. Ngayon nga lang pala tayo nagkita. Ako nga pala si Jun Rizalo, dati ring O F W. Ito muna ang aking kwento. Lumaki ako sa pangingisda dahil sa hirap ng buhay, nagsipag at nagtiyaga ako. Napakaswerte kong tao dahil may nagpaaral sa akin sa kolehiyo, nakapagtapos, nakapagtrabaho. Bago ako nagnegosyo, kauna-unahan kong trinabaho ay ang sarili ko. Binibuild ko muna ang sarili ko at ito ang isi-share ko sa inyo. Ipagdasal natin ito kay Lord, hingiin natin lahat sa Kanya kung ano mang gusto nating pinagplano na negosyo. Pa, kailangan mong isit ang iyong sarili na firm ang decision mo patungo sa pagninegosyo. Pangatlo, ipangako mo sa sarili mo na huwag na huwag mong hahaluang bisyo ang pagninegosyo. Pangapat, i-dedicate mo ito para sa pamilya mo, sa mga anak mo, sa mga kamag-anak mo, at sa ibang tao. Panglima, kailangan mo nang umpisahan ito habang mas bata ka pa para unti-unti mong matutunan ang diskarte sa tinatahak mong negosyo. Ito ay ilan lamang sa mga pinaniniwalaan kong nakatulong sa akin na pasukin ang pagninegosyo. Kalaban lang naman natin dito ay ating sarili dahil natakot tayong mag-fail ang ating inuumpisahang negosyo. Kaya kailangan nating maging matatag. Labanan natin, takot na yan. Ano mang nasa isip mo, umpisahan mo na yan. Dahil ang dami mong matutunan yan pag nag-execute ka na along the way sa venture mo. At kung matutunan mo na ang mga idea at sistema, smooth na lang ang operation nito. Gusto mo ako makausap, puntahan mo lang ako dito sa shop, sa Cycle Care Motor Shop sa Naval. At ililibre ko na yung check-up ng motor mo. May ipapagawa ka sa motor mo, ayos din yun habang nagkukwentuhan tayo. Hanggang dito na lang pala mga kanegosyo. Paki-follow, like, and share sa aking video para updated ka tuwing ako'y may upload. See you next time! Brum brum! Bye!